Hello guys, nandito kami sa tindahan ng Chinese store. Ayan, Leiyangtai. Magbibigay ako dito ng kaunting regalo sa taong mababait sa akin. Konti lang naman, pero sigurado happy rin sila. Magiging happy sila kahit konti. Kasi mabait sila sa akin. Pagka dumarating ako, nakikita nila ako. Inaasikaso nila ako dyan, lalo na pag may hinahanap ako. Ayan guys, papasok na tayo. Hindi ko alam kung bawal dito o ano, pero siguro naman eh, aasikasuhin nila ako. Hindi naman siguro nila ako pipigilan. Pasok tayo guys, samahan niyo ko. Magbibigay ako ng konting tulong sa Pilipino, saka dun sa Chinese. Sana nandito yung Pilipino. Sana may singkamas. Singkamas. Ayan. Ito singkamas. Oh. Saan na yung asawa ko? Kuya, kumusta? May regalo ako sa'yo.
Ano pa rin, buhay na buhay.
May regalo ako sa'yo.
Ano yun, kuya?
Kuya.
Papakuya tuloy. Ano yan, te?
Sandali, aanin ko tong asawa ko.
Hi, how are you?
Konti lang naman, kung sino yung mababait sa akin.
Ayun, oh.
Pang Christmas lang naman.
Ay, thank you po.
Saan chupa dumilit? Kamsa. Ipapasok ko to sa YouTube ko.
Ah, okay.
Sa YouTube mag-channel ako.
Oo. Anong YouTube nyo? Ano doon?
Lisa, Madam Lisa.
Madam Lisa?
Yeah, Madam Lisa, konti lang naman. Open, open, open.
Thank you, Madam Lisa. Thank you po.
Open. Andito po tayo. Ito, nagbibigay ako ng konti. Wala pa akong salary, pero mag-abot tayo.
Okay. Thank you, Ate Lisa.
Okay, thank you din.
Merry Christmas, Happy New Year.
Okay. Sana maging masaya.
Siyempre, magiging maligong bagong taon.
Okay. <laughs> Magbibigay pa tayo dun sa iba. Wala pang sahod eh. Pag may sahod na, malaki-laki.
Sige, sige, sige po. Maraming salamat po. Mali po ng malaki yan. Thank you po.
Subscribe ka ha, Madam Lisa. Ito po, mamimili tayo. This sitaw, bebe.
On va pas faire de toutes les courses.
Whiskey, sitaw. Ala. Ito po, bibili tayo ng sitaw. Ang mahal po ng sitaw dito at ng okra. Magsisinigang ako. Ayan. Bok choy. Bok choy.
Tu as encore besoin de ton café, là?
Siya ang ko kape.
C'est pas ça que je te demande.
Ha?
C'est pas ça que je te demande.
Qu'est-ce que tu veux?
Est-ce que tu veux que j'en achète ou non?
No. Kukuha tayo, mag-ano tayo ng lumpiang tauge. Ito, may buko sila. Kukuha ko ng isa, ilalagay ko sa aking favorite ng husband ko yung ano.
Tu le fais exprès, hein, tabarnak. Tu mets ça là, moi je mets ça là.
Sorry, baby. Magdadumpling ako. Dumpling. Pandumpling. Ayan, dumpling. Eh, dumpling. Kuha tayo ng isang coconut. Isa lang. Mayroon din po silang mga hotdog na galing sa atin. Ayan. May pandan din sila. Ah, ito. Coconut milk, no. I need kinayod na buko. Okay, guys. Continue lang po tayo. Ang dami pong nagtatrabaho ngayon kasi busy-busy po sila. Ayan. Meron din po tayong ubi. Tansoy, shibumoshi tuyo. Gumagawa po ako ng tuyo pero ngayon dahil malamig. Doon na po ako bibili ng isda sa fresh.
May mga dumpling sila pero gusto ko ako ang gagawa. Tama isi. Ayan. Kukuha ako ng pang ito. Isa lang ang kukunin ko dahil ang mahal, $8. Kukuha ako ng dalawa nito. Dalawa lang ang kailangan ko. Pasensya na po kayo at hindi ko nadala yung pantungkod ko ng camera. Sisa. So, ah, tu sais, la prochaine fois, c'est comme ça.
Ouais.
Pas tout de suite. For soup. Ah, I want pit, y a pas les pieds? Les pieds de ala. Gusto ko pong kumain ng paa ng, ay, siyang canard. Pied de canard, no.
Ay, may tayo rito eh.
Gusto ko ay paa ng manok.
Eh, nine.
Ah, ito. Mahal po dito. Ito po ay kakainin ko mamaya. Pied de poulet. Hahanapin ko yung aking friend. Ano? Nasaan ang aking friend? Wala yata. Ah, kung kailan naman nandito ako dahil pinangakuan ko siya na wala na. Hindi ko alam kung nasaan siya.
Hello.
Ayan. Ayan siya. <coughs> Hahanapin ko yung kanyang tip. Siya ay number 1. Ayan po siya. Ito yung mga karne. <coughs> Baka po bumili ako ng paa. At bibili rin ako ng pork. Yan ang aking asawa.
Busy-busy po sila ngayon. Ayan. I wait the guy. Ito ang kukunin ko. O baka ito. Hi! How are you? Merry Christmas!
Oh, thank you very much.
Can you open?
Open?
Can you open?
Sure. Oh, no.
<laughs> Sorry, it's small.
Ah! Here, here.
Ah, Merry Christmas!
Happy New Year. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much.
<laughs> Okay, I can have one. Ah, masaya na po siya.
Yes.
<laughs> One, the big one. Yeah. Sorry, small. <laughs> Yeah, and pork.
There's something else?
This one.
That one. That one is good price.
Oh yeah, ay, two, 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 two. Ay, ay, two.
Aïe, oui, aïe. T'as déjà donné, là.
Yeah, we try kontong. Two.
Merry Christmas and Happy New Year.
Yeah, you too, merci.
Yeah.
Does you like the cut or small?
No. And Sangra Abik Ragas sila. 2 kilo.
Tu veux des sardines? Non, de temps en temps, c'est bien.
Oui, oui, oui.
Le petit ou le grand?
La petit gros. Ayan po, may mga sardinas din sila doon sa mga Filipino foods. Hindi ko po lahat bibigyan kasi mga suplado po yung mga tao na ibang kasamahan niya. And 3 kilo. You're welcome. You're so very good guy.
Thank you for the gift.
Nice guy.
Yes. Something else?
Yeah. Yeah. 2. 3 kilos.
Ouais, pas 4 kilos. Ça, c'est à nous, ça?
Yeah, I think, ano.
Non, c'est à nous, ça.
Yeah.
Ok, ça aussi?
Yeah.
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 Ouais, c'est ça, ça fait
Ouais, c'est pas cher.
Anything else, ma'am?
You know, for the soup hot pot, what good? Beef?
Oh, beef for
Yeah. For the soup hot pot.
Hot pot for
Yeah, very, very small.
Oh, We have a hot pot there with from
It's not this one? But expensive. But I want, yeah. I think it's this one.
What there one have a
Yeah, no pot. No, I don't want pot. Only that. Yeah. Yeah, this one. Yeah. No pot.
Yeah, no pot.
Okay, thank you.
Thank you for the gift. Thank you.
Ah, you're welcome. Very small.
No.
<laughs>
My heart.
Oh yeah,
Yeah. When I open it, ooh.
because you're so nice.
Thank you, thank you, thank you.
Bye.
Bye bye. Thank you.
Bye.
Happy New Year, Merry Christmas.
Merry Christmas. Ah, Sebaste, call ko siya sisi. Ito po guys, maghahanap pa tayo ng beans. Ito. Kailangan ko po ito sa fish.
Doucement quand même, hein, parce que.
Yeah, wala na akong kalamansi. Malaki na kukunin ko. Okay. Laba, pini.
Ah, c'est bon.
Di po ako mamimili ngayon ng marami kasi nakapamili na kami noon last week. Oh, special. Yeah. Keso po, may keso. So, magluluto ako ng pandesal. I-stop ko na po to. Magbibigay lang po ako ng konti doon. Ayan. Happy naman po sila. Pero yung matanda lang po ang bibigyan ko kung nandiyan siya. Ah, wala yung matanda. So, kahit salbahe yung isa, bibigyan ko siya. Hello? Merry Christmas!
Hi, hi. Oh, Merry Christmas.
Merry Christmas! Open! Open!
Open.
Open!
One second, open.
Can you open?
Open now?
Yeah! Open.
Boom.
For Merry Christmas, you're so nice. You're so quiet.
Yeah, open, boom.
Yeah. Small only, but
Yeah, no problem.
It's okay?
Oh.
Okay. Merry Christmas! So guys, i-close ko na po to dahil mahaba na. Happy po ako kasi happy sila. Okay guys, thank you for watching. Madam Liza.